Muling nakatanggap ng pagkilala ang Pamahalaang Lungsod ng Masbate, bunsod ng natatangi nitong kontribusyon at huwarang pagganap sa paghahatid ng serbisyo at pagpapatupad ng mga programa mula sa mga pambansang ahensya ng gobyerno. Kamakailan ay ginawaran ng pagkilala ang gobyerno syudad ng Department of Social Welfare and Development o D S W D, dahil sa suporta nito at maayos na implementasyon ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program o four Ps. Sa ginanap na Multi-Stakeholder Summit ng D S W D, nitong ikalabing walo at labinsyam ng Oktubre sa Angeles, Pampanga, formal na tinanggap ni City Social Welfare and Development Officer Katrina Orticio ang sertipika ng pagkilala na iginawad sa pamahalaang lungsod. Isa ang syudad ng Masbate sa dalawang L G Us sa Bicol Region na nakatanggap ng national recognition mula sa ahensya dahil sa husay sa pagpapatupad nito ng nabanggit na programa na nagpabuti sa kalagayan at pamumuhay ng bawat benepisyaryo. Bukod dito, nakatanggap rin ng Certificate of Appreciation ang alkalde ng lungsod na si Mayor Socrates Tuason at si City Health Officer Doktora Victoria Manalo sa kanilang walang sawang suporta sa rehabilitation programs para sa mga persons deprived of liberty o P D L. Binigyan din ng pagkilala ng Masbate City Division ang alkalde sa naging suporta at pakikibahagi nito sa mga aktibidad at programa na nakatuon sa pagpapaunlad ng akademiko ng bawat mag-aaral sa syudad. Personal na inabot ni M N C H S Assistant to the Principal at Project Tukdo Initiator Ronan C. Relova ang Certificate of Recognition sa punong lungsod mula sa Masbate City Division. Ang iginagawad na mga parangal at pagkilala sa pamahalaang lungsod ng Masbate ay patunay lamang na ang bawat kawani ng gobyerno syudad ay masigasig at hindi nagpapabaya sa kanilang mga tungkulin at responsibilidad bilang lingkod bayan.